Ito yung orasyon ni Saint Benedict sa bala. And orasyon ni Saint Benedict sa bala, ayan, at baril, ayan, no? Ito yung babahagi natin ngayon, yung orasyon ni Saint Benedict. Babahagi natin sa inyo. Tara, let's go!
What's up mga kagimat? Na ito na naman inyong kagimat, si Hepeng Agimat, na mahilig sa agimat. Pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat.
Yung pag-usapan natin, yung orasyon sa bala at baril ni Saint Benedict, mga kagimat. Pero syempre, kailangan kagimat, no? Ah, lagi po tayo tumatawag sa tatlong persona, ang Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo po, no? At pagpapakapit po, <clears throat> ito po, ibigyan ko yung idea mga kagimat. Dito po kasi sa bibigay natin mga orasyon, uh, nasa limang, limang orasyon to. Mamimili kayo doon kung ano yung nasa puso nyo at eh, tinatawag kayo doon sa orasyon na yun. Yan po ang gamitin nyo, pakapitin nyo. Uh, paano ba pagpapakapit? Siyempre, pagpapakapit natin, lagi pong paglilinis sa sarili. Nagdadasal tayo, laging may nagtatanong po, kailangan pa ba dasal na Ama namin, sumasampal tayo, bagay maray, luwalhati. Natural na po yan. Pag nasa spiritual po kayo, yan po talaga lagi inuuna. Sa lahat po ng mga kasamahan natin, mga baguhan po, yan po ay lagi po nating inuuna yan. Natural na po yan. Ang susi po, kung gusto niyo Sator, o Bambobim, Petras Bohold, o yung Barnang Barbater, ay nasa sa inyo po kung ano susi ang gusto niyo gamitin. Pwede po sa unahan, pwede sa huli kung gusto niyo magsusi. Yung iba po, pwede naman po rekta na. Okay? Sa pag-ano po, pagpapakapit po ng orasyon, kailangan po malinis sa puso, matuto tayo magpatawad sa humingi ng tawad sa ating mga kasalanan at patawarin ang lahat na nagkakasala sa atin. Upang madali po tayo magpakapit ng orasyon. Kahit ano pong gawin natin, mano po pagka malinis po yung puso, mas mabilis pong magpakapit. Okay? Tara! Uh, bago ang lahat mga kagimat, no, kailangan muna natin alamin din natin yung mga history ni Saint Benedict yun. Papa-screenshot ko na lang sa inyo yung history na kay Saint Benedict, yung mga kasaysayan. Marami pong kumalat na kasaysayan mga kagimat. May kasaysayan na si Saint Benedict ay dating mangkukulam, hari ng mangkukulam. Pinatay niya yung mga mangkukulam, kaya galit sa kanya yung mangkukulam hanggang sa nagpakabuti siya. Naging manggagamot. May history din po na ang, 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 ang reyna ng mangkukulam may asawa ni Saint Benedict. Pinatay si Saint Benedict ang asawa ni asawa niya mangkukulam na reyna, kaya po siya naging hari. Opo. Meron ding history na siya galing sa monasteryo.
no? Sa mga pare. Tapos nagpunta sa kuweba hanggang sa naging manggagamot, no? Kayo din makakasumpong mga kagimat, marami kakalat po ng kwento. Siyempre, kailangan nyo rin magsaliksik po para malaman nyo rin kung ano ba talaga ang tunay na history po talaga. No? Ito ay isa lang sa history, eh, pero buksan nyo po rin ang inyong pag-unawa sa ibang history. I-respeto nyo ibang history at kayo din makakasumpong ng katotohanan. No? Ito, tara, let's go! Ito yung mga history ng Saint Benedict. Eh, screenshot nyo na lang mga kagimat. Screenshot nyo lang. Sa bandang huli, lalagay natin yung uh, orasyon sa bala ni Saint Benedict. Hindi ko na babasahin sa inyo at napakahaba po niyan. Screenshot nyo lang po para may copy kayo. Eh pa yung meaning din ng letra. Eh pa yung meaning pa ng mga letra niya. Okay? Screenshot nyo lang. Dahil sa mga baguhan po, basahin nyo muna yung mga history po. May Tagalog pa yan eh, no? Tagalog ng letra. Ayan, Tagalog na yan, no? Hmm. Tapos yung poder. Screenshot nyo lang kagi mataas print nyo. Tapos magkaroon kayo ng copy. Ito na yung orasyon sa, sa bala ni Saint Benedict. No, meron pa ditong ibang orasyon. Sama na natin para madagdagan din yung inyong dagdag uh, orasyon ng mga magagamit nyo. No? Ito, ito muna yung isa pa. Okay? Ito yung kaduksong nung ano, nung kanina, yung dasal, yung, yung poder. Screenshot nyo muna ng sa poder.
Yan, yan yung katukso ng huli. Tapos mga kagimat, ito po kasi lima. Pipili kayo dito kung ano yung naaayon sa inyo, yun ang pakapitin nyo po. Opo. Subukan nyo po, uh, iba't ibang kasa kung saan kayo kakasa. Opo. Kasi halos lahat naman po ng antingero sa mga bala, dumating din sa mga sablayan. Dumating din po sa uh, pagkakataon na yung iba't ibang orasyon nila ay hindi nila napagana. Sample dito, maaari ito, hindi ko mapagana lahat to. Napagana ng kaibigan ko. Opo, no, may, may mali ako. Opo. Ganun po talaga, parang trial and error din po ang ginagawa namin bago tayo makapagpapasa ng mga gamit po, no. Binibigay ko nga po idea sa inyo at binibigay ko to, mamili kayo kung may mga testing kayo, mas magaling po. Masubukan nyo. Pero kung ako po, sa akin lang po, kung ramdam ko naman, hindi ko na po kailangan ipatesting. At ang hiling ko lang talaga lagi sa akin gamit ay lagi pong kaligtasan. Mas magaling po yung kaligtasan hinihiling sa taas, no. Ito, ang to, sana makatulong sa inyo to. Nababahagi ko konting bahagi. Yan, thank you very much po. Ito po, balik rin natin. Kaya para medyo malinaw-linaw ang kuha. Screenshot nyo na mga kagimat. Okay na? Ito, may, ito pa. Ito pa, sama na natin itong kaligtasan, no? Mas gusto ko itong kinakasa, itong mga kaligtasan inuusal sa akin. Yan. Ano pa ba meron dito? Check natin kung pwede pa yung ibang orasyon dito. Depensa sa sarili. Orasyon upang magtago sa oras ng kaguluhan. So, pwede pa, sama na natin to. Yan. Naway makatulong sa inyo mga kagimat, no? Maraming maraming salamat. God bless at more blessings sa inyo lahat.